Bali guys, ito ay ano, unang lapat lang ng ating paghuhugas. At ang final nito guys ay bukas pa. So guys, kaya ko lang ginaganito para mababad yung lupa. Para pagka pinailan natin ang hugas, madali nang alisin yung lupa, mga kabiyahero. So guys, ang ating makina na ginagamit. Ito ang ating power spray. Bali guys, di kuryente siya, hindi siya di gasolina. Ayan, nakasaksak doon. So guys, napakatipid sa tubig, napakatipid din sa kuryente.
So guys, ang variety nito ay Hawaii. Hawaii ito kung tawagin dito sa amin sa Batangas. Ayan, makikitunghayan nyo.
The next day.
Yo mga kabiyahero, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ang araw ng ating final na paghuhugas ng ating luya. At ang una po nating hinuhugasan ay yung big size. Yan guys. Lalatag muna natin ganyan para mas mabilis po ang ating paghuhugas. Ayan. Shout out po kay Mayor Janet M. Ilagan at kay Vice Mayor J. Ilagan at sa mga sanggunian. Shout out po sa inyo. Marami po salamat.
Hindi.
Ang aming
Guys, pinapake na natin ang ating luya. At ang ating inuunang pakihin ay ang ating SG. Ibig sabihin nun guys ay semi-good. At yung good, yung jumbo, mamaya na natin ipapakihin at para medyo matuyo siya. Yan. Ito naman guys ang semi. Semi yan. Yan guys ang jumbo. Puro ganito yan. Lahat ganito yan mga kabihero. Lahat ng jumbo or good ay malalaki ang labang.
Okay guys, yun namang ano, big size ang ating pinapaki ngayon. Yan, makita nyo ang lalaki guys. So, nakakatuwa talaga ang luyang ito.
Mga kabiyahero, pahipahinga muna. At marami-rami na tayong napake. Yan mga kabiyahero. Ang ating napaking luya ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32. 320 na mga kabiyahero ang ating napakay. So, marami pa tayong papakihin. Yan, at nasa dryer pa at para matuyo. Abang-abang na lang mga kabiyahero. Kami merienda lang natin mga kabiyahero kaya nagpapahinga muna.
Pagsunod mo ulit tumulong.
At ito ay ibibiyahe din natin mamaya. Mga kabiyahero, nag-uumpisa na magkarga ang ating pahinante.
Yay! Na, yung dadating na, hugasan pa, bukas na lahat. Yan.
Bali mga kabiyahero, itong dumating na ito ay second batch ng kasamahan ng hinukay natin kahapon. Hindi nila natapos. So guys, ngayon itinuloy. Ayun guys, sa awa ng Diyos ay natapos na nila ngayon. At ayan, hinuhugasan na uli ng ating maghuhugas.
Madami naggawa.
Di, may gabi. Pag dumating ang kinakabili itong gabi bukas. Lamig dahil bumalik. Yung tibaw.
Guys, check natin ang ating jeep. At hinga, napakahalaga mga kabiyahero na pag tayo babiyahe, kailangan ay i-check natin ang ating sasakyan bago natin takbo mga kabiyahero. So guys, unang-una, check natin ang kanyang langis. Yan. Yan. Check natin guys ang fluid ng brake. Okay mga kabiyahero, ayos ang fluid ng ating brake. Yan guys, kung halimbawa power steering ang ating jeep o ating sasakyan, i-check din natin ang kanyang ATF fluid. Ito guys, nasa minimum maximum gauge siya. Yan. Tapos, dagdagan natin ng tubig. Okay. Guys, na-check up na natin ating jeep. So mga kabiyahero, hanggang dito muna po uli ang ating video. At sana po ay mag-enjoy kayo. At ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng supporters, mga subscribers, viewers, sa lahat po ng nag-like, nag-share. Maraming maraming salamat po. At lagi po nating tatandaan na sa ating paglalakbay, Diyos ang patnubay.
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you.
3-5.
I can't forget.
Guys, nag-stop muna tayo at i-check natin ang ating ilaw at saka ang ating goma. Yan guys, gulong. Ating i-check up.
Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta, oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know.
Okay. Karga na ulit tayo mga kabiyahero.
My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me.
God first, mga kabiyahero.
It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta.